Kung lulusubin ka ni Homelander tapos may isang magliligtas sa'yo, sino yung pipiliin mo? Ito yung mga pagpipilian, isa-isahin natin. Unang-una, si Daryl. I love Daryl, pero anong gagawin niya? Mangpapana? <laughs> Sigaw na lang siya ng Wek! Next, si Baba Yaga or si John Wick. Ako walang magagawa yung gunfu tsaka yung mga pagtsatsaku niya dito. Isang laser lang ni Homelander, tegi na si John Wick eh. Si John Wick kaya niyang gawin lahat para sa may aso niya. Etong si Homelander gagawin niya lahat para sa pride niya. Next, si Arya Stark. Sino nagsali dito? I mean, pwede naman niyang gayahin yung mukha ni Firecracker, pero hindi naman tatalab yung mga balisong niya sa katawan ni Homelander eh. Next, si Soldier Boy, eto may palag to. Bukod sa anak niya si Homelander, hindi rin siya tinatablan ng kahit ano. Pero yun nga lang, nakita na natin silang maglaban eh, and muntikan na siyang machoke me daddy. <laughs> Uy, si Lalo Salamanca from Better Call Saul. Kung may kasing sama or mas masama pa kay Homelander, si Lalo na yun. Kung may powers lang si Lalo, G G na si Homelander eh. Walter White. Kung may kasing pride naman si Homelander, si Heisenberg yun. Saka kahit anong gawin niyang bato or mga science stuff, hindi yan tatalab kay Homelander unless makagawa siya ng kryptonite na gatas para kay Homelander. Next, si Witcher. Destiny. To be honest, wala na akong maalala sa kanya kasi napakagulo and chaotic ng series niya. <laughs> Siguro may chance naman siyang manalo kasi may mga spell-spell tsaka mga potion sila and ang laki din ng katawan ni Henry Cavill. Pero Homelander pa din siguro ko. It's Jaime fucking Lannister. Una sa lahat, isa na lang yung kamay ni Jaime. <laughs> Tsaka hindi naman tinatablan si Homelander ng kahit anong espada. Kung pagandahan siguro ng buhok, yung season one na Jaime Lannister, for sure panalo na. Uy, si Punisher, Punisherano. <laughs> Kahit walang powers to, maniniwala akong matatalo niya si Homelander eh. Grabe yung adrenaline niya. I love it! I'm itching for it! <laughs> Next. Sa ano to, di ba? Sa Vikings, yung Ragnar ba yun something? Sorry, di ko pa napapanood eh. <laughs> Second to the last, Night King. Alala ko lang ah, si Night King, natalo siya ni Arya gamit yung kitchen knife niya. <laughs> Isipin mo yon, hinype nila ng ilang season si Night King, tapos sa isang episode lang, natalo siya ni Arya na nag-spawn lang out of nowhere. Okay, save the best for the last, Ricky Dudu Grimes.
Carl. Carl.
Yung pick Rick Grimes yung pipiliin dito tapos tuturukan mo ng Temp V, G G na si Homelander. Kung scene nila sa may simbahan, ganyan lang din yung gagawin niya kay Homelander eh. Kasi yun nga lang, tao lang siya eh. Kung yung mga zombie, yung lalaking may baseball bat, tapos yung basurera, natalo siya, paano pa kaya si Homelander? So ayun lang, so ang pipiliin ko siguro ditong malaki yung chance ng manalo, either si Soldier Boy or si Witcher. Pero kung lahat sila may power, siguro isasama ko na rin sila Lalo Salamanca, syempre sila Pick Rick Grimes, lalo na yung nangangagat sa leeg na version niya. <laughs> So yun lang naman, kayo ba, sinong pipiliin nyo sa kanila magliligtas sa inyo kay Homelander?